Mento. Pinagbigyan ng Pasig Regional Trial Court ang hiling ng religious leader na si Apollo Quiboloy na palawigin pa ang kanyang medical furlough o pagpapagamot sa ospital dahil sa kanyang karamdaman. Para sa detalye, makibalita tayo kay Ryan Lacanlale, live. Ryan, ilang araw ang ibinigay na ekstensyon ng korte para manatili sa ospital si Quiboloy?
Ella, binigyan lamang ng 5 araw si Quiboloy para gamutin yung iniinda niyang infeksyon sa ngipin. Pinagbigyan ng Regional Trial Court ng Pasig City ang kahilingan ni Apollo
Paano yan? Sino naman ang magmamayari sa ano ni Quiboloy? Mga ari-arian, no? Paano yan?
Binigyan lamang ng 5 araw na medical furlough si Quiboloy dahil sa infeksyon sa ngipin.
Ginamot na. Sayang naman yung mga ari-arian ni Quiboloy.
Si Quiboloy sa Philippine Heart Center at tatagal hanggang sa araw ng Natanong din sa kanyang abogado kung bakit sa Heart Center ito
Sino pang magano dyan? Magmamayari na ngayon. Pamigay mo lang yan sa mga mahirap, Pastor Apollo.
Doon na isasagawa ang lahat ng medical procedure kay Quiboloy. Isa lamang umano ang dental sa kanyang pagdadaan ng medical procedure. Ayon naman sa prosecution, tinutulan nila ang kahilingang medical furlough ng kampo ni Quiboloy pero pinagbigyan pa rin ito ng korte.
Guys, wala na.
Gayunman, inirerespeto ng prosekusyon ang desisyon ng korte.
Wala na si Pastor Apollo Quiboloy, may sakit na.
Matatandaan November 16, ibinalik sa kulungan si Quiboloy matapos ang 8 araw na medical furlough nito dahil sa paninikip ng kanyang dibdib noong November 7.
Ayun.
Ella, ngayong araw isinagawa rin yung pre-trial dito sa
Update. Update po tayo. Wala na magmamayari ng ari-arian ni Pastor.
para sa kasong qualified human trafficking ni Quiboloy at ng kanyang mga kapwa akusado. Diyan muna ang latest mula dito sa Pasig. Balik sa'yo, Ella.